Nung nakaraang taon po ay nagkaroon po ng flash flood at matagal po bumaba yung tubig dahil mababa yung ating bukid. Umabot nga ng halos 3 buwan yung tubig dahil nga nasundan ng tag-ulan. Maliban nga sa mga alaga nating aso, kambing, manok at bibe, marami rin tayong mga pananim na nasira at namatay. Napakalungkot po ng pangyayaring yun at nakakatrauma siyempre. Dahil yung mga pinaghirapan natin ng mga ilang buwan ay sa isang iglap ay mawawala lang lahat. Kaya naman ngayong taon ay naisipan naming patambakan yung bukid bago pa man dumating ulit yung tag-ulan. Malapit nga lang yung quarry dito sa aming bukid kaya naman mabilis kami maka-order ng mga panambak. Ang tanging problema lang dito dahil wala tayong sariling daanan eh, inantay pa natin ma-harvest yung mais para makapasok yung truck. Karamihan nga sa mabibiling panambak dito eh lahar at saka mga buhangin. Pero nag-request ako sa pinagbilhan ko na baka pwede papiliin ako ng may lupa para mataniman ko ng mga gulay at mga prutas. Hindi pa kasi natin afford kung bibili tayo ng matabang lupa para panambak lang. Ito nga nabili natin ay 1,000 kada truck. 50 trucks nga itong in-order natin kaya naman 50,000 din yung nagastos natin dito sa ating panambak. Mano-mano na nga lang namin kinalat para makatipid at saka di naman pwede dito yung bulldozer kasi naman marami na tayong pananim, baka tamaan pa yung iba. May ilang puno nga ng saging na kailangan natin putulin para may madaanan yung truck. Medyo matagal-tagal pa naman bago magtag-ulan kaya naman marami kaming oras para maikalat yung ating panambak. Importante lang talaga ay maipasok na dito sa bukid yung panambak bago pa sila magtanim ulit. Ang hirap pa lang ng ganitong may bukid ka pero nasa gitna ng ibang mga bukid. Kasi tuwing magdadala rin ako ng feeds dito at saka mga pataba eh, kailangan ko pang buhatin ng mano-mano o kaya naman isakay sa kartilya. Pero sa ngayon eh okay lang yan. Pinapanalangin ko na lang na sana dumating yung araw na makakabili rin tayo ng ibang mga bukid dito sa malapit sa atin para may madaanan naman tayo papunta sa kalsada. Basta sa ngayon eh na-excite na ako matapos namin ito maikalat para maitanim na natin yung iba nating halaman na nabili. Hanggang dito na lang po muna yung ating video. Salamat po sa panonood. Update na lang po ako kung anong magiging itsura ng ating bukid pagkatapos namin maitanim itong mga prutas natin. Paki-like na lang po ng video at paki-subscribe na rin po para sa ating mga susunod na updates. Thank you po ulit!